May nagpadala nga sa atin ng food in a jar ngayong maulan na tanghali. Galing to sa malupit nating tropa sa Malolos, Bulacan at ang kanyang business na EVERYDAYPASTIL. Ito nga pala yung details nila kung malapit lang kayo sa Malolos at gusto nyong itry. Secured na secured nga to sa biyahe. Naka-bubble wrap na nga, tapos may maangas pang ziploc bag. Packaging pa lang eh, sulit na sulit na agad to. Meron tayong dalawang jar dito. Pareho tong chicken pastil, isang classic at isang sweet and spicy. Safe na safe yan. Hindi mababasag o magli-leak yung laman sa biyahe sa higpit ng packaging. Tara, buksan na natin. Isa lang buksan natin. Sa ibang araw na natin yung isa. Ayan na nga! Katakaman agad yan kahit nakikita ko pa lang yung loob ng garapon. Dito sa container, makikita natin yung logo ng EVERYDAYPASTIL, yung flavor nasa ilalim, tapos may ingredients at instructions din. Gusto ko din dito yung makikita mo agad na hindi mamantika yung pastil. So alam mo healthy talaga to kahit mapadalas ka pa ng kain. Siksik na siksik pa nga yung mga laman sa loob, tol. Bale sweet and spicy itong nabuksan natin, yung isang jar yung classic, sinet aside na lang natin yan. Eto na nga, umpisa na natin ang tikiman. Amoy pa lang malalaan mo na agad kung gaano kalupit at concentrated yung lasa nito. Maglalaway ka na nga agad. Tara, kumuha na tayo ng konti para matikman na natin ang rekta. Diyos ko po, tingnan mo yan oh. Napakaganda pa ng pagkakahimay dun sa manok. Super flaky at ang ganda ng kulay niya. Kuha lang tayo ng konti. Naku, legit pala talaga to. Akala ko sa itsura lang mukhang malasa. Super concentrated pala talaga nung lasa sa flakes. Napakalinamnam. Kasarapan naman yan. Siyempre, te-taste test natin yan kasama ang kanin. Pangulam naman talaga to eh. Ang una kong naisip dito kanina eh baka kulangin ka ako sa lasa pag sinamahan na ng kanin. Wala kasi masyadong mantika. Pero sa pagkatikim ko kanina, mukhang hindi magiging problema yon. Naglagay na nga tayo ng super generous amount ng pastel sa taas para talagang solid bawat subo at nguya natin. Tingnan mo naman kung gaano kasarap yan. Solid sa itsura. Paano ba yan? Mauna na ako kumain sa inyo ha. Kain. Eto first bite. Maramihan agad. Napakasarap na ito sa kanin. Kahit gaano karami yung kanin na isabay mo, lasang-lasa talaga yung flavor ng pastel. Hindi na nga talaga kailangan ng mantika para lang maging malasa pag nasa kanin to. Tingnan mo nga ako dyan, sunod-sunod na subo, puro kanin lang. Nanonood kasi talaga sa bibig yung lasa kaya puro follow-up lang ng kanin. Saktong-sakto pa yung anghang. Kumbaga malakas yung suntok, pero na-enjoy mo kasi pumapalag yung tamis niya. Kung malapit lang kayo sa Malolos, nako, itry nyo na to. I-message nyo lang sa FB yung EVERYDAYPASTIL para makapag-inquire kayo. Sulit na sulit nga ang tanghalian ko dito sa ulam na to. Chicken pastil ng EVERYDAYPASTIL? Solid yan!